Ilang araw na nga lang ay ber months na. Nagulat nga ako at gabing-gabi na may nakatok pa nga sa aming bahay. Akala ko nga ay may mamasko na. Ay, anong aga ah. Eto nga tita ko ay di nga daw makikitulog. At siya nga daw ay maagang magpapa-makeup kay mama.
Dahil
Dahil napili nga siyang muse sa kanilang intrams.
ay at
At pagkapasok na pagkapasok niya nga sa aming bahay. Eto nga at pinagtrabaho nga agad siya ni mama.
ay
At bay ayos nga yan, nabawasan ang aking gawain. Nyaro! Kinabukasan nga madaling araw pala ang gumising na nga agad sila ni mama para maumpisan na nga agad ang pagpapalit anyo. Dahil si mama nga ay marunong din naman mag-makeup. Yan na nga lang ang pinupuntahan ng mga pinsan o kaya tita ko. Dahil medyo mahal-mahal na din ang magpa-makeup. Eto nga si mama, suhulan mo lang ng pagkain, ayos na. Panay nga ang pikit diyan ng tita ko. At siguro nga siya nga ay inaantok pa.
hindi
Di ata nakatulog ng maayos at excited nga rumampa. Ito nga unti-unti nababago na nga ang itsura nito.
ko
Konting masamasahe nga muna sa ilong at baka nga magawan ng paraan. Iba nga talaga ang naggagawa ng makeup sa mga babae.
ibang
Dahil yung simpleng ganda ay mas lalo nga pinabongga. Pero meron din namang mga makeup na salip nga na ikaw ay gumanda, ay lalo na nga naglahok ang itsura.
na
Natapos na nga make-upan ng tita ko.
ko
Ito nga at nagkusa na nga siya pakainin ng sarili niya. O diga, minikapan mo na, pinakain mo pa.
o
Si mama nga pala ay mahilig mag-makeup makeup. Kaya nga madami din siyang gamit sa aming bahay.
ma
Malas nga lang at naging lalaki ang anak niya.
dahil
Dahil hindi niya nga ito mapapaglaruan ng kanyang mga makeup. At malas ko nga kapag pinagpraktisan niya ako ng pagme-makeup. Ay, naku po! Eto nga, nag-asikaso na nga din ako ng sarili ko. Dahil tinanghali na nga din ako nito. Ngayon nga pala yung araw ng aming intram. Eto nga at iniintay kong lolo ko at sasakay na nga lang kami sa kotse. Muntik pa nga kami makalimutan kaya nga kami ay nalampasan. Dahil sa mga oras na iyan ay parada na. At nagsisimula na nga din mag-traffic sa kalsada. Ito nga, tinaayos nga pala ni mama itong buhok ko at hindi nga pala ako nakapagsuklay.
hindi
Hindi na rin kasi niya ako naasikaso nung umaga.
dahil
Dahil inabot na din sila ng liwanag sa pagme-makeup na iyon. Si mama nga hindi sanay na bumangon ng sobrang aga.
si
At mabilis nga siyang maubusan ng energy.
kaya
Kaya eto nga nung nahatid na nga ako sa school, ay ubos na ubos na nga agad ang kanyang social battery. Eto naman yung aming pangalawang araw ng intram.
sas
Sasama nga ngayon si mama sa aming school.
dahil
Dahil sa umaga nga gaganapin ang aming buwan ng wika.
at
Siya nga daw mag-aasikaso sa pinsan ko na kindergarten.
dahil
Dahil sila nga ay sasayaw sa stage. Habang naglalakad nga ako diyan, nagpa-practice pa nga ako ng tamang paghampas nitong raketa.
ko
May bola nga hampasin, hindi tao.
may
Sumabay na nga lang kami sa jeep ni tatay hanggang kanto. At pagbaba nga namin, sumakay na nga agad kami sa tricycle.
at
Agang-aga, pinapapak na naman ni mama ang pisngi ko. Napansin ko nga diyan na nakasando lang siya. Sabi ko nga kay mama, wag na siyang magsasando. At nakikita nga ang kilikili niya.
at
Hindi naman sobrang itim, pero medyo nakakatusok na nga yung mga balahibo sa kilikili niya. Nyaro!
Nandito na nga kami sa school at pinapakita ko nga kay mama itong mga shuttlecock na sumampit nga dito sa bubong. Kahapon nga ay umuwi na ako nang wala nga akong shuttlecock. At isa nga iyon sa mga sumampit dito. Pagkababa ko nga ng bag ko, niyaya nga ako ni mama na bumili na nga lang daw kami ng bagong shuttlecock ko. Ito nga, sumama nga itong kaklase ko. At nakasalubong pa nga namin itong isang kaklase ko. Binabati nga niya ako diyan. At sabi ko nga, kumaway nga siya sa aking vlog. At nagulat nga siya, nakatutok na pala sa kanyang camera. Badminton nga ang napili kong sasalihan kong laro. Pero nung unang araw nga ng intrams namin, natalo nga ako. Kaya ngayon nga ay sasalihan ko naman ay running. Gagamitin ko na nga lang itong badminton ko kapag ako ay naiinip. Pag nga ako ay natalo pa rin sa running, ang isa ko nga planong salihan ay volleyball. At tamang-tama nga dahil si mama ay dating player ng volleyball. At madali na nga kung ako ay magpapatrain sa kanya. Sa totoo lang, sa running at volleyball, wala pa nga akong experience. Pero yun na nga lang ang mga choices ko. Kung meron nga lang jackstone, yun na lang ang aking sasalihan. Nyaro! Hindi pa naman nagsisimula ang programa para sa buwan ng wika. Kaya naglaro nga muna kami ng badminton nitong kaklase ko. At eto nga, at dumating na nga itong isang pinsan ko. Siya naman ay grade two. At kasali nga siya sa magtutula kaya nakakostume nga siya. Ito naman yung pinsan ko na kindergarten. At si mama nga nag-aasikaso muna sa kanya. Dahil ang mami nga nila ay nagtratrabaho na. Nakikipag-agawan pa nga siya dyan ng raketa. At nung pinatesting nga namin siya sa kanya, hindi niya pa nga kaya. Kaya eto, binitawan niya na at parang napahiya pa. Sabi nga namin sa kanya, sa bahay na nga lang kami maglalaro ng ganito. At buti naman at pumayag din siya. Nagsimula na nga ang program namin dito. At hindi ko nga akalain itong pinsan ko na madalas nga sumpungin ay sumayaw pa rin. Nakakatuwa din makita itong mga ganitong edad na sumasali sa mga ganitong activity. Dahil isa nga ito sa mga daan para nga mas lalong tumaas ang kumpiyansa sa sarili. Kagaya ko na mahiyain nga pagdating sa stage. Pero kapag sinasabi nga ni mama na wag akong mahiya, ay bumabalik din naman ang confidence ko. Di nga pala dun sa last kong vlog na nag-drawing ako para sa poster making, ay drawing ko nga ang napili dito. At eto nga, at pinaakyat na nga ako sa stage dahil tatanggap nga ako ng certificate. Nakatanggap din pala ako ng certificate sa running na sinalihan ko. Hindi ko nga alam kung pangilan nga ako doon. At hindi nga ako makapaniwala dahil kahit ang laki nga ng katawan ko at medyo nabibigatan din naman ako sa sarili ko, ay pwede din pala ako panlaban sa running. Nyaro! Sa mga mag-i-intrams pangalaang, kamusta nga pala ang intrams nyo? Salihan nyo ng salihan ang mga gusto nyong laro hanggang ma-discover nyo nga kung saan talaga kayo magaling. Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord!